Okay, maayong hapon sa tanan.
Brad Silbert.
Okay. Ang pagtukod ni Kristo sugod yun sa Jerusalem.
Jerusalem, correct.
Mao to ang katumanan sa Daniel two forty-four nga ang Dios sa langit magtukod og usa ka gingharian nga dili na gayud malumpag.
Yun, mawala.
Kung basahon ng Mateo labing-sais labing-otso, konkreto gyud ayo nga mao gyud ang ipasabot, gingharian nga dili maguba sa ato pa magpadayon, no?
Wow.
Lucas one treinta y tres.
Mm.
Og sabto na mahimog yung dili gyud katuhuan kung mawala, dayon tukuron na pod, sugdan na pod sa laing dapit.
Yes. Pag-usap. Yeah.
Okay, magpadayon man.
Oh.
The word nga magpadayon sa ato pa dili mawala. Sa tanang tanang mga grupo nga nagsugod lag nineteen fourteen, eighteen seventy-two, eighteen seventy-four, nineteen eighty-four, nineteen eighty, awahin na, palsos gyud na siya, klaro kayo, no?
Mm. Mm. Awahin na. Correct, correct. Awahin na.
Mao na ang gisgutan sa Mateo nga mga manungha, mga sulpot, no, ilang term na sulpot.
Manungha ko.
Okay.
The word manungha sa ato pa.
Pero kining mga sulpot magbantay ta ni kay sumala pa sa mga pulong ni San Pablo ang gihimong kanang premise, ang yawa kuno magpakaanghel sa kahayag.
Mm. Mm, correct.
Sa ato pa lisod pod, no, yun, yun ni siya magpakita nga nagkagidlay.
Correct.
Magpakita gyud ni siya nga mura gabistig puti.
Yes.
So magbantay ta karon, no, kay daghan yun magpaila nga naa gyud nila ang tinuod. Pero bisan pagali ang naa sa tinuod, dili man pud perfect kung dili pa mobalik si Kristo, kay makita man gyud ang sagbot og trigo.
Yes. Yes.
Mao man ang gitawag og church militant. Oh, so mao na nga nagyapoy mga Hudas. <laughs> Okay. Kung naay Hudas panahon ni adto gyud ni Kristo, mudaghan pa gyud ni kay ug imong tan-awon sa dose na ay usa, unya sa Marcos four treinta ngadto treinta y dos, mahimo mo ning labing dako sa to pa magkadaghan po ng magkadako po ng Hudas.
Yes. Daghan pa gyud. Mm. Mm. Mm, correct. Rudas.
So mao na nga maglungan nag makita gyud nato sulod sa simbahan.
Yes.
Mm. Nakaron moingon ta nga uh, sa Roma ba gyud nabalhin ang sentro.
Mm.
Oh, sayon ra kayo na kay kung asa ang executive minister ni Jesus nga iyang gipasabot si Pedro kung asa ang asa na karon iyang katungdanan, klaro mang naa sa Roma.
Oh. Nas Roma.
Oh, di ba si Pedro man gyud tong iyang gitugyanan si Yahweh, signifying authority as a prime minister, no?
Correct. The authority.
Kung basahon ng Isaiah twenty-two, twenty-one ug twenty-two nga ang tinugyanan si Yahweh tawgon og Papa.
Yes.
O, Papa. Niya sa tanang mga apostol, kinsa may iyang gitawag og Papa o gitugyanan si Yahweh? Ang gipasabot kay kanang tinugyanan si Yahweh, Papa man.
Papa.
Klaro ang si Simon Pedro.
Mm.
Pasayloa ko sa pag-ingon nga dili na si Tatay Paulino. Klaro, no?
Yes.
Dili si Tatay Paulino ang gitugyanan sa mga Yahweh sa gingharian sa langit, si Pedro.
Si Pedro.
So mao nang sakto ang Katoliko nga si Pedro may unang Santo Papa nga gipasabot ni Kristo. Mateo labing-sais, labing-otso, labing-nuwebe ug Juan twenty-one, fifteen, labing-siyete. Musaka naman ko sa langit, Pedro, ikaw may moatiman sa akong mga karnero.
Yes.
Sa ato pa siya mo'y silbing representative ni Jesus Christ. Kinsa may nanudlo ana? Katoliko. Nya, mabakante man gyud na kay mamatay man. Gani sa history na martir si Pedro sa Roma. Di na mabasa sa Biblia.
Yes.
Sama nga dili mabasa po sa Biblia nga kanang kuan ron, viral ron nga dunay gipusil po dito sa sa Amerika nga usa ka Protestante, si Charlie Kirk, kay martir gihapon to although dili siya Katoliko, pero ang iyang krusada, ah, krusada po sa Katoliko kanang pag-against sa abortion, kanang mga L G B T nga unsa na mga unsa na nga imburag ilang illegalize ng kana kunong marriage anang parehas og sex.
Mm. Mm.
Mga may nana gisupaka na niya. Mao na nga makaingon ta nga kadtong pakigbisog ni Charlie Kirk ka uh, Katoliko lang gihapon to. No? Although dili full ang iyang pagka-unite sa Katoliko kay wa man siya masakop, pero matawag nato siya invisible member gihapon kay ang atong kahingpitan gyud sa pagkahiusa sa langit raman. Kay diri sa kalibutan, although nag-angkon ta nga Katoliko mao gyud original base sa history, pero dili pa perfect ang atong panaghiusa. Ang pruweba na nga magdebate pa manggaling ta, no? Kita gali Brad John, mag dili pa gyud ta completely united og mag-explain ta sa atong pagtuo, di ba?
Yes, correct.
Oh, si Pablo galig si Pedro pod, ah, nagkasungi po to.
Di, oh, wa man gyud sila mag-uban.
Ganing na misinterpret pod ni Pablo si Pedro. <laughs> O mangina, o ingon pa ka, wa man gali sila mag-uban.
Oo.
<laughs> Okay. So ingon ana, ma-perfect gyud ang atong panaghiusa sa langit na gyud. Mao na. So klaro kay na, no, si Pedro dayon ug mabakante, unsa may gamiton din natong option din ana nga kinsa may atong tuhuan kung mabakante na ng katungdanan ni Pedro?
Mm.
Now, Buhat uno twenty mo yawi ana. Ang katungdanan ni Judas nga nabakante gipulihan sa tupa, dunay mo succeed. Kay kanang katungdanan pulihan man gyud nagbabakante. Pareha sa presidente, kanang katungdanan puli-pulihan na.
Mm.
So mao nang muhangad dayon ta sa history. Labi na kay gihisgutan po na sa Job eight eight.
Yes. Yes.
Labi na klaro kayo sa Living Bible Translation nga read the history books. Kinsa may nakasunod anang katungdanan ni Pedro? Wa may laing listahan kana ramang list of popes gikan ni ni Pedro hangtod ni Pope Francis, ano, Pope Leo na karon. So mao na then karon moingon ta nga perfect ba ning mga tawhana? Now dili ta kaingog perfect kay sa ilang pagkatao mahimong mapandol pod sila. Oh?
Well,
Pero bisan pa man gani kung maghisgot ta sa daang kasabutan, kanang mga leader dili man gyud perfect ilang binuhatan, no?
perfect. Yes.
Si David, hari gali gyud to.
Mm.
<laughs> Okay. O yan na uh, barukoy man kay itong iyang gibuhat, no? <laughs> Uh, nakapanapaw siya kay iyang iyang giangkon tong asawa sa iyang sundao. Oh, niya gipauna pa gyud gira tong sundao niya para mamatay aron ma, masulog yun niya to si Batseba ba to?
Yes. Mm.
Okay. O di adurag duha iyang sala ato. Kanang panapaw og murder.
Yes.
<laughs> Murder. So hari ya, ha?
Yeah.
Mm.
Mm.
Then katupong si Il- Eliakim nga gipuli ni Shebna, kato si Shebna mao man to siya tinugyanan si Yahweh sa panahon ni King Hezekiah ba to kung wa ko masayop, no? Nga ang tinugyanan si Yahweh si si Shebna, unya wicked. So mo gali na prueba nga mahimo day nga ang leader o pope uh, sa lawayon kay kato si Shebna sa lawayon mo bitong gipulihan siya ni Eliakim, no? Gikuha tong Yahweh gikan ni Shebna din gitugyan ni Eliakim. Si Eliakim na po dayoy tinugyanan si Yahweh nga mao'y silbing papa, leader.
Yes.
Unya naa naman ta sa panahon ni Kristo, mao nang focus gyud ta ni Kristo.
Ni Kristo.
Mao na nga kung nabahin-bahin ta mga Kristohanon ron, wala ta mag-usa tungod kay nagtuo ta, daghang nagtuo na to nga nasunod gyud ang Biblia, pero sa akong pag pagtuki, pagsusi, ay wala man masunod ngano man kay kung nasunod pa di muhangad ra gyud ta anang katungdanan ni Pedro nga gisalo-salo sa mga Santo Papa.
Mm.
So ang nag, nag nagpailawom ana mo gyud nakasunod.
Yes.
Muna makaingon ko Katoliko gyud may nakasunod ana nga protokol. Kay ang ubang mga relihiyon naghimo maglaing mga leader.
Yes.
I N C din Manalo, si Felix Manalo. Si Quiboloy gani wa pa mapulihi kay buhi pa man. <laughs> Oh. Si Charles Taze Russell murag but kinsa na nang napuli niya, no? Naa man po na sila leader na sa Amerika. Okay. Dayon sa sa mga Sabadista si Ellen White, pero mao na og sabot kinsa na nang leader nila ron, no, kung kuan wa po na sila giila gyud nga nakapulis katungdanan ni Pedro. Mao na nga kung maghimo tag laing mga leader, mao nang dili pa gyud matuman ng usa ka panon usa ka magbalantay. Hinuon sa ako nang giingon dili pa man gud perfect at present ang mga Kristiyano dinhi sa yuta. Kanang giisgutan sa James one twenty-seven nga perfect nga relihiyon walay dungis, ma-realize na actually sa langit naman o sa bagong langit ug bagong yuta.
Yes.
Kaysa karon dili lisod lisod ang pag-perfect sa atong panahon karon. Dayon kay naa pa man pod si Brad uh, Jenny.
Pwede ko makakuan gamay?
Um, kuan mao na nga atong di na lang ko kay <laughs> wala po do pinang history.
Senator niya siya, ha, ihatag ni Brad.
Daghang salamat.